Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Teleserye ni na DONNY at Belle Can't Buy Me Love nagset na naman ng new record. Nagset na naman ng new record ang kauna-unahang teleserye ng DonBelle na pinamagatang Can't Buy Me Love noong Martes, February twenty, kung saan nakarehistro ito bilang pinaka-highest people rating Kapamilya show on primetime third slot. Tinalo nga ng C B M L ang katapat nga na show ng G M A, ang Asawa ng Asawa Ko, at ang G T V's delayed telecast ng Black Rider. Panibagong achievement na naman ito sa mga projects nga ng DonBelle. Sa ngayon nga ay top one pa rin sa I one T F C ang Can't Buy Me Love at pasok pa rin sa top ten ang Can't Buy Me Love sa Netflix simula nga nang ipalabas. Umabot na nga ng nineteen weeks na nag-top ten ang Can't Buy Me Love sa Netflix. Nagpapatunay lamang na deserve na deserve ni na DONNY at Belle na tawaging New Gen Phenomenal Love Team. Pinusuan naman kaagad ni DONNY ang naturang post patungkol nga sa new record na naman ng kanilang show.